Hi guys! Andito kami ngayon sa bahay ni Susana. Ito yung kanyang munting kubo and then yan yung kanyang mga anak. Yan. Ito hindi to kasama. <laughs> Yan. Ito si Marin yung Susana. Oh. Soon pagka kumita na tayo sa YouTube at hindi kayo nag-i-skip na ads, mapapagawa na rin natin ang kanyang bahay. O yan ang kanyang mga anakis. O, ito yung loob ng kanyang bahay. Magulo pa siguro dito, hindi pa nakakaimik. Abay, malinis! Malinis na, oh. Kala ko magulo, na-inspect natin ang malinis-linis. Oh. Oh, yan yung kanyang bahay, guys. Pwede kayong tumulong sa akin, guys. Pwede kayong mag-send ng, dahil monetize na tayo sa YouTube, pwede kayong mag-send ng super chat, super sticker para sa tulong kay Susana. Ito, nag-ready nga kami. Nag-ready nga pala sila ng kami. Nag-ready sila ng kumakawayan sa ibabaw ng bubong kasi baka nga bumagyo. Yan, diyan kami umakyat kanina. Pag bumagyo, hindi madala. Kung madala man, sama-sama silang lahat. <laughs> Kasama lahat sila, kapit-kapit lang. Yan, kasama, kasama ng bubong.
Kapit-kapit lang kami.
Joke lang. Yan lang guys. Oh. Ito yung kanilang lutuan. Ito yung kanilang ano, manager. <laughs> Yan. Kanilang lutuan, tungkuan, labahan.
Gulong-gulo pa ng
Yan guys.
di pa nakaligpit.
Yan. Hindi pa sila nakaligpit dito sa loob.
Dito.
Yan yung kanilang higaan. Oh. May alaga din silang aso.
Sabi ko naman sa inyo, timpla mo si Tito Bert.
Yan. Dito yung bahay nila guys. Pag gusto nyo tumulong sa amin guys, you have to, meron akong GCash account dyan sa aking YouTube channel. At meron ding super chat and super sticker na pwede nyo isend or pwede kayong mag-member sa aking uh, YouTube channel para po makatulong tayo sa ibang tao. At makatulong na rin sa akin. Maraming maraming salamat po guys. Thank you for watching and please subscribe. Salamat po.
Ninyo rin ito tubig!
Tama, tama. Dahan,
Go,
Butas yung chat ko!
dahan.
go, go!
Oh, next. Next.
Putang ina. Ah, pagka, pagka.
Dahan-dahan.
Sila isang dumaan, ano?
Pasan?
Ang mga ng gulay.
Dahan-dahan, sunod-sunod lang. <laughs>
O, ganda na tayo pupunta sa kay Ate Jole.
Oh!
Nineteen?
Ah, ah.
Ay! Ano yan?
Punak ka talaga bata ka!
Mama, nandiyan si Marcelo, mama?
Ha?
Nandiyan si Silay?
Wala. Oh, puta na bata.
Go, let's move, move.
Double time.
Double time, double time, go, go.
Okay, time.
Ano agad kit-kit?
Umuna ka na dahil kapitan mo ako doon.
Game, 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 game.
Ala, nakakatakot. Parang babagsak ang bahay ni Susana.
Ate Weda yan, ha?
Pari, barira.
Uy! Kapitan mo yan!
Awi kasi tutubit po.
Ay, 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 ay.
Ate Iway makagawa ng di ano.
Kapitan niya, dali! Nanginginig ako.
Takot mo na bumaba. Takot bumaba.
Nakakatakot daw.
Hi! Please subscribe.
Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ah, pata, pata, ah, pata, pata, ah, pata, pata, ah, aha, aha, ah, aha, ah. <laughs> Mali pala. Bye-bye. Please subscribe. Laksan niyo. Please subscribe.
Jel, si Kuya Angelito masipag tamad.
Tamad.
Tamad. Ah, si si Ate Rosan masipag tamad.
Ma ano?
Masipag tamad.
Tamad.
Ah, tamad din. Si Ate Mary Rose, masipag tamad. Ate Mary Rose, ha?
Sipag.
Ah, masipag. Si Ate Rose, masipag tamad.
Tamad.
Ah, tamad. <laughs> Tamad. Si mama mo, Susana, masipag tamad.
Ano galing mo? Sipag.
Ha?
Sipag daw.
Masi sipag-sipagan. Ayun, no, nagwawali, sipag-sipagan. Si Ate Kate, masipag tamad. Si Ate Kate.
Tamad.
Ah, tamad din. Si Kuya, ano, si Kuya Junior, masipag tamad.
Sipag.
Ay, masipag daw. Ay, si Papa mo, masipag mag-inom, hindi nagiinom.
Sipag.
Masipag mag...
Inom.
<laughs> Masipag mag-inom. Ayan, guys. Ah, tapos na yung challenge natin. Masipag pala eh. <laughs> Si Ate Ikyang, masipag tamad. Ate Ikyang. To, to, to.
Tamad.
Ha? Dali, masip. Ah, masipag. <laughs> Ito naman tamad.
Loko.
Ah, tumingin ka dito. Tumingin ka dito. Magbibideo nga tayo. Bilis. Ayan daw. Oh. Uy, burlolo. <laughs> Tumingin ka dito. <laughs> Yun yung kanilang bahay, guys. Ah. Asa si Maria Susana? Ayun ah, sipag. Dapat laging malinis dito para pag may pumunta ibang tao, oh, malinis.
Sipag.
Kahit ganyan lang ang bahay natin, yan, bahay ninyo, oh. At least kung malinis titingnan ng tao, edi kagandang tingnan, kahit kubo lang ang bahay nyo, basta malinis yung nakatira.
Sipag si Ekyang.
Di ba, guys? Kaya guys, don't forget to subscribe. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.